Bumaliktad na rin sa pagtestigo ang isa pang witness sa drug case laban kay dating Senador Leila de Lima. Ayon kay Attorney Filibon Tacardon, nagsumite na ng affidavit of recantation si retired Police Brigadier General Jerry Valeroso na isa ring dating investigador ng Philippine National Police Criminal Investigation Group. Binabawi na anya nito ang kanyang testimonya na nakita niya ang dating Justice Secretary na dumalo sa concert ng convicted drug lord na si Herbert Colanggo sa New Bilibid Prison. Si Valeroso na pressure lang umano ng gobyerno kung kaya't ginawa ang pagtestigo laban kay De Lima. Nitong Nobyembre, matapos ang mahigit 6 na taon, pansamantalang nakalaya si De Lima matapos payagan ng Muntinlupa City Regional Trial Court na makapagpiyansa para sa natitira niyang kaso sa iligal na droga. Ang dating senadora na kilalang kritiko ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, nanindigang walang katotohanan ang mga akusasyon laban sa kanya at iginiit na isa lang umano itong political persecution ng Duterte administration. February 2017 nang sampahan si De Lima ng tatlong magkakahiwalay na kasong may kinalaman sa iligal na droga. At yan ang MBC Network News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH. Ito si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.